From uh, question number one from She May. Miss Charee, kung sakaling dapat kang pumili sa pagiging public servant at pagiging artista, ano ang pipiliin mo? Um, ilang beses na tinanong sa akin to, pero hindi ako makapili talaga kasi siguro ganun talaga kapag pareho mong love yung ginagawa mo. Pero kung pipilitin, um, parang mas sa ngayon, mas sa side ako ng public service o pagiging public servant kasi um, na-enjoy ko talaga yung ano, sabi nga nila sobrang magulo raw, pero nung naman nakapasok ako, parang na-feel ko naman na hindi naman talaga at depende pa rin naman sa'yo kung magpapadala ka sa sistema o sa kaguluhan. So, yun. Okay. Question number two from Aloha B. B. E. Inovero. Hi Charee, kung ikaw ang writer ng Akin Pa Rin bu- ang Akin Pa Rin Ang Bukas, ano ang end, anong ending ang gusto mo? Pwede na lang na Sergel na script. Anong ending? Naku, sana naman, kahit na imposible, sana naman bumait-bait naman ang character ni Agatha. Kasi patapos na naman ang show at from the start naman, um, yung character niya talagang masama na. So sana sa pag nag-end siya, sana makakita naman ng goodness sa character ni Agatha kahit papaano. Ayan. Question number three from Angeline Bernabe. Hi Charee, what if may mag-offer sa'yo na maging bida ng isang super sexy na pelikula? Yung tipong kailangan magpakita ng konting balat, tatanggapin mo ba? Um, super sexy siguro papag-iisipan ko. Pag-iisipan ko. Kasi dito lang sa Akin Pa Rin Ang Bukas, ang dami ko ng demands. Hindi naman daming demands, pero um, nagsasabi na ako agad sa producer, oops, wait lang, ano bang klaseng kissing scene ang meron dito, anong ganyan. Na nakikipag-negotiate ako. So siguro kung super sexy, at tingin ko, hindi ko naman siya, hindi ko maibibigay o makapag-deliver fully, siguro pag-iisipan ko maigi. So, question number four from Surreal Beach. You're so good as Agatha. I really hate that character because you do it excellently. Now tell us, is there any actress, maybe foreign or local, influencing your style? Uh, before pa nag-start yung Akin Pa Rin Ang Bukas, nanood ako. Hindi ako nanood ng, sa, ng international o yung ano. Ang pinanood ko puro local. Yan nga sila Angelica Panganiban, sila Glaiza De Castro, si Marian Rivera. Siguro, isa sila sa mga parang um, pinanood ko para at least may idea ko paano ba yung, paano ba maging kontrabida, paano ba yung mga reaction, paano bang all the time, galit ba, or may mga ganto. Nakakuha rin naman ako sa kanila ng mga style din nila.
Um, from question number five, last na. <laughs> From Macy Marie um, Kilala Cabreros. Ito ang tanong ko, bakit po ang ganda niyo? Paki-explain, love you. Hindi ko rin alam. <laughs> Ah, yabang! <laughs> Hindi ko rin alam. Thank you, Lord. Nox. <laughs>